Ano ba ang mas nakakakilig? Yung small gestures o yung grand surprises? Yun. Sabi ni Legit Seller, Silvercrest, small gestures, Kuya Poy. Mas intimate at sincere para sa akin. Mas simple, mas genuine. Oh, ayan. Sabi naman ni Rosalina Dalangin, small gestures, yun ang sa akin. Yun. Sabi naman ni Leia Enriquez, magastos ang grand surprises. Actually, ayan, kung pwede mo namang maiparamdam sa mahal mo, ya, araw-araw na mahal mo siya. Okay? Ayan, sabi naman ni Christina, para sa akin, Kuya Poy, ay, i-appreciate ko na muna yung maliit bago yung malalaking surprise. Si Joni Buena Obra, kung ako man ang mag-e-effort, wala naman yan sa klase ng sorpresa eh, o sa gestures for as long as palagi mong ipinararamdam na mahal mo ang girlfriend o ang asawa mo, Kuya Poy. Ganoon. Ayan si Renny Boy Quejadas. Aba, may entry ka, Renny Boy? Bakit? Ba't may entry ka? <laughs> Sabi ni <laughs> Renny Boy, small gestures, sapat na po iyon. Basta ramdam ko ang presence mo, oks na ako. Nga ba ang mas nakakakilig para sa iyo, small gestures o yun talaga mga grand surprises? Alam nyo, lahat yan ay pasok na pasok. Yung mga small gestures for practical reasons and para doon sa intimate effect nito, pasok yan. Yung mga grand surprises, aminin natin na talaga nakakakilig din. Pero wag naman to the point na oo nga, nag-enjoy tayo ngayon dahil birthday or anniversary or monthsary mo, ayan, o monthsary ninyo ng karelasyon mo, pero kinabukasan nangungutang na naman tayo. Oh, kumakatok na naman tayo kina kumare, kina kumpare, 'di ba? Yun naman kapag ka sa mga grand surprises, 'di ba? Hindi kailangan na sobrang mahal, hindi kailangan na sobrang ingay. Oo, hindi kailangan na i-like ng ibang tao. Ang importante, ni-like ng mismong jowa mo. Ganoon yun, kahit gaano pa kasimple, kahit gaano kabongga yan.